Shout out dyan sa mga may mga magandang trabaho. Ako, bisag ani lang ko standby. Dili ko mamili gwapog trabaho. Ako single pa ko. Wala ko'y asawa. Pero dili po ko sa teacher pod. Ngano man? Kay himuon lang pod ko kuan ana sulugoon, himuon ko taghugas og plato. Manilhig, tanan. Bisag standby ko, dili po kong patol. Bisag pulis pa na siya. Dili ko magpatol sa pulis. Kay ngano man, himuon lang kag ano, standby, daghan ka madunggan istorya. Mao ni ingani, gipunit gipunit niya ko. Kay siya gwapog trabaho, pulis siya. Oh, mo na siya. Bisag sundalo pa na, di gyapon ko mo patol gyapon. Oh, sundalo ng mga babae. Bisag unsa ka gwapong trabaho nila na, dili gyapon ko. Kay ngano man, mao lang gyapon ang himuon sa imo ha. Andiron ka, himuon kag taghugas og plato, tiglungag, tanan. Bisag standby ko, dili po kong patol gyapon. Dili ko. Dili ko ingana. Ayaw ko sa mga ganyan. Oh, totoo yan. Ito, sa mga ano na naman, sa engineer ng mga babae. Bisag ngani lang ko, dili gyapon kong patol sa engineer. Kung tinuod na. Di gyapon kong patol sa mga engineer, abi nimo. Daghan ka madunggan istorya nga di ka kabalo kasi gipulot ka nila, kaya ana mo nang style nila. Sundon ka nila, ingnon ka nila nga gipunit lang kanila kay ikaw wala kay trabaho. Gipatulan ta lang gali ka kay wala kay trabaho. Mo nang madunggan nimo nga daghan ka maistorya na madunggan kung makaasawa ka og may trabaho. Kaya ang uban diha, mga standby, dili ko mopatol sa may mga trabaho kung gwapog mga trabaho. Dili ko. Kung gusto na ko asawahon katong ano, tong mga nagatrabaho sa bar, mo tong akong asawahon. Mas gwapo tong natrabaho sa bar. Kay pag inikuli, wala kay madunggan istorya. Pero kung gwapong trabaho sa imong ano, sa imong asawa na para sa katulad sa engineer, pag naasawa nimo, nako, daghan kay ka madunggan istorya. Oh, tinuod na. Tinuod na akong istorya. Dili na ako atikal ha. Tinuod ni. <laughs>